Hello guys, good morning, good morning. Ayan, dito na naman tayo sa routine natin guys. Sa paglalaba. <laughs> Ayan. Pero guys, ano, yun, sa tatlo kong anak kasi guys, ang nilalabhan ko lang na damit yung sa lalaki ko, yung panganay. Pero yung dalawa kong ano, babae, ah, minsan sila na naglalaba sa kanila. Kaya kay kuya na lang yung nilalabhan ko. Ganun talaga no guys, pag lalaki. <laughs> Tamad maglaba. <laughs> Kaya pagdating, pag day off guys, yan, tirahin ko na talaga yung lahat ng mga labahan namin. Pero yung mga ano guys, mga kumot, mga ano, cortina, yung mga malalaking ano, labahin, talagang ako naglalaba na. Kawawa naman yung mga anak. Okay guys. Kasi ang ano talaga ng mga bata, dapat talaga ang ano nila mag-aral, yan. Kung, kung pwede lang guys na ano, nandito lang ako sa bahay. Yan, hindi na ako magtatrabaho. Dito lang ako kasi ano, gagawin ko, alagaan ko lang sila, ayan. Tapos, yun, parang feel ko yan guys, yung, ah, dito lang ako sa bahay, alagaan ko sila, lahat ng kailangan nila, akong mag-aasikaso. Kaso, hindi talaga pwede guys. Siguro kung mayaman ako. <laughs> Hindi rin, kahit nga mayaman ka, nagtatrabaho ka, no? Yan, kaso, yan talaga. <laughs> Tulungan na lang. Yan, kasi guys, ano, gusto ko rin naman makatapos sila sa pag-aaral. Kaya, ano, doble kayod ako. Lahat naman guys ng mga ginagawa ko sa social media, para lang ako kumita, tsaka, ano, pandagdag guys sa pang-araw-araw na gastusin namin. Or gusto ko kasi guys na pag-ipunan na mabayaran ko tong bahay kasi nasa one hundred thousand na rin yung bayaran nitong bahay na to. Pinapupunta na nga ako guys <laughs> Pag-ibig kasi ibebenta na daw yung bahay na to. Pero gumagawa ako ng ano, na ano, mapigilan muna kasi, ah, kung ano, may choice pa naman na ano, na mabayaran ko tong bahay na to, babayaran ko muna. Kaya lahat ng trabaho guys, ginagawa ko kasi gusto ko makaipon guys ng pera. Kasi labag naman sa kalooban ko talaga ibenta tong bahay na to. <laughs> Kasi no choice. Kailangan. Pero kung guys, ano, darating yung time na ano, makahanap ako ng pambayad dito sa bahay, masaya. <laughs> Kasi hindi kami makaalis dito. Kasi gusto naman talaga namin dito. Kaso nga lang yun, kulang ng pambayad. <laughs> Kaya sana, ano, makahanap ako ng way para makabayad ng bahay. Kasi, pag nabayaran ko na yung ano, yung utang ko sa, sa Pag-ibig, ah, yung monthly, sikapin ko na na mababayaran ko monthly. Kasi yung monthly nito guys, five thousand two hundred. Eh, minsan kasi ang sahod ko nasa eight thousand lang, ganun. O di, kukulangin talaga kami. Ah, ang hirap ng buhay. <laughs> Pero chill. Ay, kaya yan, kaya, di ba guys? Siyempre, wala ka na, wala namang ibibigay si Lord na ano, problema na hindi natin kakayanin. Kaya, si Lord na bahala dyan. Kaya dasal ko na lang din sa kanya yan. Kasi, wala naman akong, ano, power. <laughs> Para magicin ko yung bayaran ng bahay dito, di ba? <laughs> Eh kung may power lang ako na ano, di, wala na, matagal ko na minagic para magka-, magkabayad ako dito sa bahay na to, no? Ay, sino kaya yung angel ko? Baka si Lotto yung angel ko. Kailangan ko siguro <laughs> tumaya ng Lotto para makabayad ako sa bahay na to. Tsaka guys, hindi naman kasi para sa akin to. Yung para makabayad ako. Ah, para sa mga anak ko din guys. Kasi, syempre, yung bahay na to, ito na yung nakasanayan namin. Ano, na tinirhan. Tas, ah, syempre, ano, ah, yung mga anak ko sanay na rin dito sa bahay na to kung hindi, dito kami tumira. Yan. Kasi nga ang problema nga <laughs> guys, yung pambayad dito sa bahay na to. Kaya napagdesisyonan ko guys na ibabenta ko na lang to kasi para ano, makabili kami ng sariling bahay na yung wala na siyang bayad. Tas, ah, kung meron mang sobra doon. Kaso nga lang guys, wala namang nagbumibili. <laughs> Ang tagal ko na kaya itong inano, eh, pinost-post ko, so wala talagang ano. So, siguro, ah, pinapatagal man <laughs> ng ano kasi para makahanap pa siguro ako ng way para makabayad ako sa bahay na to. Yun. Kaso, wala. Wala talaga akong, wala. Pero ano guys, mga ang deadline ko kasi nito, ah, November. So, sana makahanap ako ng pambayad na until November para hindi naman na masayang yung bahay na to. At pagdating ng ano, monthly, ako nang bahala doon. Gawan ko na lang ng paraan yun. <laughs> Yun. So, wala, no.
Yan talaga ang buhay. <laughs> Wala tayong magagawa. <laughs> Ayan. Mamaya guys, pala, may pasok na pala ako mamaya. Kasi kahapon pa ako nag-rest day. Eh, night shift ako. Ay mamaya panggabi ang pasok ko. Kaya ito, laba-laba muna ako kasi para, ano, pagdating ng rest day ko uli, kaunti na lang yung lalaba ko kasi nalabhan ko na. Pero guys, alam niyo, bago ako naglaba, nakaluto na ako guys ng ano namin, ah, pagkain. Tapos, nakal- nakalinis na rin ako sa bahay. Ayan, nakalinis na ako sa loob ng bahay. Kaya naglaba na ako kasi after nito, ah, pwede na ako maligo. <laughs> Tapos mag, ayun, magla-live na na, magla-live muna ako sa ano, Facebook. Tapos magla-live ako sa pages ko. Tapos sa Poppo Live. After nun guys, ah, pag may tira pa, magla-live din ako sa ano, YouTube. Yan. Sana naman nandyan kayo guys. <laughs> Ayan, pinawisan ako guys. Ang dami kong ginawa. Ayan. Pero alam nyo guys, yung mga anak ko, mas malalaki pa sa akin. O kasi, ano eh, yung panganay ko guys, ano, magto twenty na. Tapos yung pangalawa ko, mag nineteen. Yung bunso ko guys, mag seventeen. Kaya, <laughs> ano, ah, pero mga alagain pa rin sila guys. Hindi sila katulad ng iba na yung, ano, independent. Yung bunso ko guys, independent yan. Yung gusto niya, yung mga gamit niya, siya na, siya nag-aayos yan. Pero yung dalawa ko guys, talaga nakadepende sa akin. Kaya, kaya syempre magulang ka, kailangan mo talaga silang alagaan. Kasi, ano, ah, responsibilidad mo yun bilang isang magulang, yung alagaan yung mga anak mo. Hindi sila nahihirapan, di ba? Ah, feeling ko kasi, ano, ah, okay na lang yung mga, ako ang yung mahirapan, huwag lang yung mga anak ko. Kasi, parang hindi worth, no? Kasi hindi nila gusto yun eh, na <laughs> lumabas nila dito para mahirapan sila, di ba? Yan. Kaya naghanap ako guys ngayon ng ano, ng maging extra na maka, ano, mabayaran ko itong bahay. Kasi ang, mga, ang laki naman kasi ng bayaran ko guys. one hundred thousand mahigit. <laughs> Ang hirap hanapin. Kahit mag-loan pa ako sa lahat ng ano, hindi siya abot. Kasi yan ang balak ko eh, guys. I-loan ko yung S S Pag-ibig ko. Yun. Pagsama-samahin ko kaso yung S S ko hindi pa naman tapos, yung Pag-ibig ko hindi pa tapos. Kaya sana guys makahanap ako ng paraan. Kasi gusto ko rin talaga ano, mabayaran tong bahay na to kung hindi man, kung walang ano, kung meron man akong pambayad. Yan. Sana mabayaran.